Alam mo kapatid, marami sa atin ang nabubuhay na parang walang katapusan ng buhay dito sa lupa. Ginagawa nating permanenteng tirahan ang mundong pansamantala lang pala. Pero darating ang araw, lahat ng ipinundar natin, lahat ng ipinagmalaki natin, maiiwan natin lahat. At sa harap ng Diyos, hindi niya tatanungin kung may sariling bahay ka ba, magkano laman ang bank account mo, may kotse ka ba, o gaano karami followers mo. Isa lang ang tanong, nakilala mo ba ako? Hindi tayo haharap sa Diyos bilang mayaman o mahirap, kundi bilang tapat o hindi sa Kanya. Kung iisipin mo, lahat ng ginagawa ng tao para umiwas sa kamatayan, gamot, yaman, insurance, operasyon, mahalaga lahat ito. Pero walang makakapigil kapag oras mo na. Ang pinakamalaking trahedya sa buhay, hindi ang mamatay. Ang pinakamalaking trahedya ay mamatay nang hindi kilala ang tagapagligtas. Sa kultura natin, ang daming paniniwalang nakalakihan. Nagpaparamdam pa daw ang patay. Pag apatnapu't araw, nasa bahay pa ang kaluluwa. May pag-asa pang magbago sa kabilang buhay. Pag mabait, automatic langit. Pag masama, automatic impyerno. Maganda pakinggan, nakakabawas sa sakit. Pero hindi ibig sabihin na sikat ay tama. Kapatid, pag ang usapan ay kaluluwa at walang hanggan, kailangan ang Biblia ang basihan, hindi tradisyon. Ang kaluluwa ay humihiwalay sa katawan. Ecclesiastes talata, labindalawang bersikulo pitong, babalik ang alabok sa lupa at ang espiritu ay babalik sa Diyos. Ibig sabihin, kapatid, ang katawan natin dito lang talaga sa mundo. Pero ang kaluluwa natin tutuloy sa isang tunay na destinasyon. Kasama ba si Jesus? O malayo sa Kanya magpakailanman? Walang gitna, walang hintay muna, at hindi ito pwedeng ipagpaliban o baguhin pagkatapos ng kamatayan. Walang pahinga muna bago humarap sa Diyos. Hebreo talata siyam bersikulo dalawamput pito. Itinalaga sa tao ang mamatay minsanan at pagkatapos ay haharap sa paghuhukom. Hindi apatnapung araw, hindi maglilibot muna, hindi malalaman pa bukas. Judgment agad.
Si Jesus mismo ang nagkwento tungkol dito. Ang mayaman at si Lazaro, Lucas talata labing-anim. Pareho silang namatay, pero magkaiba agad ang lugar nila. Ang isa nasa kapahingahan, ang isa nasa paghihirap. At tandaan mo, may awareness sila. Alam nila ang nangyayari. Alam nila ang panghabang buhay na kapalaran nila. At sabi ng mayaman, "Padalhan mo ang pamilya ko para hindi sila mapunta rito." Pero ang sagot, hindi na pwedeng lumipat. May bangin na naghihiwalay. Ibig sabihin, walang lipatan, walang replay, walang second chance. Kung ano ang pinili mo habang buhay, iyon ang kahahantungan mo. Ngayong Pasko, marami ang masaya, pero marami rin ang nagdadalamhati. May mga hapag na may bakanteng upuan. May mga magulang na wala na ang anak. May mga anak na wala na ang magulang. Masakit, pero dito nagiging totoo ang dahilan kung bakit may Pasko. Hindi ipinanganak si Jesus para bigyan tayo ng holiday. Hindi para sa regalo o dekorasyon. Ipinanganak siya para talunin ang kamatayan. Juan talata labing isa, bersikulo dalawampu't lima. Ako ang pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay mabubuhay. Kung kasama mo si Jesus, ang kamatayan ay hindi wakas, kundi simula. Kapatid, hindi huling kabanata ang kabaong. May susunod pa at mas maganda, mas maliwanag, at mas buhay. Kaya ngayon, isipin mong mabuti, kung ngayon ang huling araw mo, handa ka ba? Kung ngayon ka haharap sa Diyos, ano ang sasabihin mo? Hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito. Tinatawag ka ng Diyos, hindi bukas, hindi pag-ready ka na. Ngayon, kung handa kang tanggapin si Jesus bilang Panginoon ng buhay mo, sundan mo ako. Panginoong Jesus, inaamin ko na ako'y makasalanan. Kailangan kita, patawarin mo ako. Simula ngayon, ikaw ang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Gabayan mo ako araw-araw. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso. Amen. Kapatid, bago matapos ang video na ito, hayaan mong sabihin ko ang isang bagay na matagal nang gustong ipaalala ng Diyos sa atin. Kailangan na nating magbago. Sa panahon ngayon, ang daming kaguluhan, daming galit, daming kasalanan na tinatrato na parang normal, daming taong naliligaw, hindi dahil masama sila, kundi dahil matagal na silang malayo sa Diyos. Kaya siguro pinapanood mo ang video na ito ngayon. Hindi aksidente, hindi coincidence. Baka ito na mismo ang tawag ng Diyos sa puso mo. Anak, bumalik ka na sa akin.
Hindi mo kailangang perpekto, hindi mo kailangang mayaman, hindi mo kailangang matalino. Ang gusto lang ng Diyos ay isang pusong handang magbago at magtiwala sa Kanya. Kapatid, kung pagod ka na sa kasalanan, kung pagod ka na sa gulo, kung pagod ka na sa paulit-ulit na pagkakamali, pwede kang magsimulang muli. Ngayon, hindi bukas, hindi pag may oras ka na, ngayon mismo. Kung gusto mong baguhin ng Diyos ang buhay mo, kung gusto mong ituwid ang landas mo, kung gusto mong magkaroon ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, bumalik ka sa Kanya. Siya ang tatanggap sa iyo. Siya ang magpapatawad sa iyo. Siya ang mag-aayos ng durog mong puso. At siya rin ang magbibigay ng bagong direksyon sa buhay mo. At kung ikaw ay tunay na nagising sa mensaheng ito, kung naramdaman mong ikaw mismo ang kinausap ng Diyos, ipaalam mo sa comments. Sabihin mo lang, gusto kong magbago. Tulungan mo ako, Panginoon. Ipagdarasal kita, ipagdarasal ka ng community natin. At sama-sama tayong babalik sa Diyos dahil siya lang ang pag-asa ng bawat Pilipino. Pagpalain ka ng Panginoon. At naway magsimula ang tunay na pagbabago sa puso mo ngayon.